Hey mga bossing, it's Megan Sir Gab. Meron akong parcel dito. Para to sa mic adapter yung ilalagay dyan kasi nawala yung aking mic, mic adapter ng Insta three sixty X two, one X two. So ta sana tama yung nabili ko. This is one thousand one hundred pesos kasama na yung shipping fee. Hopefully sakto kasi marami eh. Merong Insta three sixty mic adapter na X one, X two, X three, X four, X five. Sana tama. So, so ito na siya. Ganito lang siya kaliit. Try natin ikabit. Hindi siya pasok mga boss. Ibang iba. Mali yung nabili ko. So gawa natin ng paraan. <laughs> Pisko eh. Ano ba yan? So ito mga bossing, sinunog ko. Kasi hindi siya magkakasya dun sa one X two. Yung sa three sixty mic adapter siya pero hindi siya pang one X two. Ito kasing nandito. Ito, nakaangat kasi yan. So si soldering iron yung ginamit ko para matanggal siya. Hopefully, kumasya siya ngayon sa camera. Try natin. Yan. Kumasya mga boss. So nagkasya siya. May clip na siya sa taas. Ngayon, try natin tanggalin. Ayan. So natanggal na. Ngayon, susubukan natin kung gumagana. <laughs> Tapos, let's open it. Nakakuha na ako ng external mic. Tapos, lagyan natin dito. On natin. Lagyan natin. Alright, and then start time record. Hey, mic check, mic check. So right now, nakita ko yung mayroong microphone na nakasuksok. Hindi ko alam kung nakikita niya, pero ibig sabihin, na-detect niya yung ating microphone. Pakikinggan natin ngayon kung gumagana ba talaga. Ayun, sa mga bossing, so hindi naman nasayang yung pera ko kasi guma-, gumagana itong mic adapter. So, eto, ayan, meron kasing nakaangat kasi yan kanina. Mabuti na lang at itong plastic na yan, isaktong-sakto dun sa Insta three sixty one X two. Ito, saktong-sakto siya. Tapos meron siyang lock. Nalalock siya dahil dito. Ayan ah, yung lock na yan. Ito.
So, hindi ko alam kung ba't ako nagkamali. one x two naman yung nilagay ko. Still, gumagana pa rin. Kaya thank you. Thank you Lord, gumana pa rin siya. <laughs> So, so yun lang mga boss. Thank you so much sa panonood. Bye bye.